Good evening. Ito po ang Papa Adman. Hindi ko alam kung naririnig niyo ako. Kasama ko si Lakay Magbaya Hagama. At nandito tayo sa may Coda Line sa may Cubao. At tayo pupunta ng Banaue, Ifugao.
Ayan na nga, oras natin ay nine ten in the evening. At finally, andito sila kay Magbaya Agama. Taka, talaga naka-sleeveless kami papuntang Banaue, Ifugao, no? So mamaya, sabi daw is eight to ten hours ang biyahe. Pero ang problema natin dito, <laughs> ang nabook natin sasakyan, bus ay walang C R. And it's good to know. Siguro sa susunod, pwede tayo mag-book ng bus ng Coda Lines papuntang Banaue na merong C R. So, see you na lang kung anong oras tayo darating, anong oras ang first stopover. So, let us enjoy the trip. Yan, saktong nine thirty ay bumiyahe na tayo. At ngayon, hindi ko na alam kung nasaan kami. Pero, umaandar na yung bus. nine thirty pa lang, hintayin natin yung ano, ano kami? Oh, ay, nasa Cubao pa rin ako. Ayan sila Kay. No, pero kasi parang tulog, akala ko tulog na sila Kay. Pero Cubao pa rin at papunta kami sa daanan kung saan man tungo sa N L E X. Ayan. Yan, oras natin ay eleven, eleven P M at nandito na tayo sa uh, Clark uh, Expressway papuntang Norte. At madilim na ang paligid, uh, sila Kay nandyan sa gilid-gilid, natutulog. At ako naman, ayan, medyo lumaki at lumiit. Ito yata ang tamang view angle. Ah, talagang talagang ang haba ng biyahe, no? Pero hindi naman traffic. So, supposedly dapat matutulog tayo at ginagamit natin yung panahon na bumabiyahe para magpahinga. Pero hindi, hindi ako makapagpahinga. Nag-iisip pa rin ako. At isa sa mga iniisip ko is yung, yung mga provincial flight. Uh, like example, yung, yung from Siargao to Manila, to Manila, nabasa ko is parang wala na yatang ganon. Instead na ang mga eroplano sa probinsya like Siargao ay hindi na lalanding sa Manila kundi sa Clark na. So nag-iisip lang ako na parang ano pang silbi ng uh, N A I A one, two, three, and four. At alam ko may yung airport ng N A I A one is for international flight. Tapos yung N A I A two or three, no, ito yung domestic flight. Pero ngayon, bakit hindi na pwede? At bakit kailangan pang pumunta ng Tar- uh, Tarlac or Clark, no? Tubig. Pero um, kung ikaw ay negosyante, magkakaroon ng pagbabago sa negosyo mo kasi yung ina-expect mo, kunyari, katulad sa amin, ang Bahay sa Antala, yun po yung negosyo natin na uh, magiging accommodation at training, training venue for Hilot Academy. Eh kung sakali naman na um, ang ating mga guests is galing sa nagpunta muna ng probinsya like Cebu or Siargao, eh kung pagbalik nila Manila, susunduin pa sa Clark, medyo mag-iiba na ang presyo. So napag-iisipan ko rin na kung sakali man na magiging talaga international destination, although like, meron lang international flight, alam ko pagkakarinig ko ang Clark, eh mas maganda rin siguro magkaroon din tayo ng venue doon, no? So, yun lang yung nasa isip ko. Pero ngayon, hindi ko na alam. Kasasalita ko, eh, nagkaroon ng pagbabago sa lugar. So, tingnan natin kung nasa na tayo ngayon. Oras natin, saktong alas dose ng hating gabi, um, January thirty-one, two thousand twenty-five. Ngayon, huminto lang ang aming bus kasi naihi yung driver. So, yun lang po, no? At dire-diretso tayo. At ngayon ay nasa Nueva Ecija na kami. Oras natin ay two A M at nandito tayo sa Ryan Jan Restaurant and Pasalubong Center. Nagkaroon tayo ng pagkakataon ng stopover at yun nga, mag-iyosi tayo. Actually, nasa Nueva Vizcaya pa lang tayo. Ilang oras pa bago tayo makarating ng Ifugao. two thirty-eight ng umaga at paalis na kami ng bus stop dito sa Tuguegarao at biyahe na naman ulit kami.
Ah?
Na dito na lang, hindi na nag...
Ayun, oras natin ay five. Anong oras nga ba? five forty-one, mag-aalas sais ng umaga. So akala ko ang dating namin dito is mga alas siyete. Nandito na kami sa Banaue, Ifugao. At ang alam nilang oras na pagdating natin ay alas, anong oras? Alas otso. So ngayon gagawin natin, lakad tayo sa bayan, sa palengke, at tayo magche-check-in muna tayo. No? Check-in muna tayo, pahinga-pahinga. Dahil ang haba ng biyahe, maulan pa naman. Buti hindi ganun kalakasan. So ito yung restaurant na kinainan namin. No? Medyo malamig, pero hindi ganun ka, ano, mga seventeen degrees Celsius ang lamig dito. Pero ayun pala, oh, Querencia Inn and Restaurant. Tingnan natin kung ba tayo nag, ano. Saan? Ayun, napakaaga namin at nandito kami sa People's Inn. At talagang sabi namin is magche-check-in kami. Eh, binigyan kagad kami ng bahay, ng kwarto, at hindi pa kami sinisingil muna ng aming, usually, di ba, pag check-in is nagbabayad muna. Ito, room zero zero six. At wala, parang <laughs> inaantok kami. Very accommodating at ang sarap dito, no? So mamaya tingnan niya. So, ito yung kwarto, ito yung bahay, no? So merong veranda siya sa labas. At ito yung kwartong ibinigay sa amin. Ayun sila kaya nag-C R muna. So ngayon diretso muna kami, ano, ito, dalawang ano. So talagang, di ba kakaiba? Usually check-in is bayad muna. Tapos, kaano, <laughs> eh talagang nakafocus kay Lakay. So ngayon, bababa ulit kami para kumain muna. Ay, ito pala. So ayan, kami magbe-breakfast muna bago matulog. Sige na.
And we are here at People's Inn and leaving so early to arrive. Kaya kakain muna kami. Ayan, ngayon na yung official day two ng one hundred days devotion natin bago tayo maging forty-seven years old. At we are going to spend the whole day ng January thirty-one dito sa um, Banaue, Ifugao, sa People's Lodge, no? Napaaga ang dating namin, pero bakit nga ba kami nandito? Usually, invite kami ni Kama Merto, uh, Tindongan, o si Apong Lagitan para sa kanyang house blessing dahil nagpagawa siya ng bagong bahay, Ifugao Hut, at gusto niyang um, ma-witness namin ang blessing ng Ifugao, uh, ng mga Mumbaki sa bagong bahay. And at the same time, inimbitahan din kami ni Ate Jan dahil kasi yun daw ang kanyang magiging bagong bahay. Bagamat, ano ba ang significance nito? We keep our relationship, no? We maintain our relationship with Mamerto at gusto nating pahalagahan si Kama Merto. And ito yung sinasabi ko kahapon na we choose our friends. Kahit malayo is we keep our connection. Meron nga sinabi ng isang kaibigan din namin dati na ang tunay magkaibigan, hindi naman araw-araw magkasama, kahit hindi mag- nag-uusap ng marami, is kaibigan pa rin. No? And I think it, kay Kama Marto ito na-apply na hindi man kami araw-araw magkasama sa mga pangangailangan namin sa isa't isa, di namin natutugunan, pero sa importanteng bagay ay pareho kami nakatayo sa iisang lupa at tinitindigan namin ang pangangalaga ng kalikasan, pangangalaga ng ating kultura. So ito yung um, significance ng ating pagpunta dito sa Banaue. And just like the other day, no, dahil ang Banaue ay isang lugar din na kung saan ay pinagmamalaki natin mga Pilipino, no, um, sinasikap natin na ma-preserve ang kultura at tradisyon ng mga katutubong Ifugao, ng mga Igorot dito sa Banaue. At yung Banaue din ay isang lugar kung saan ay matatagpuan ng Wonder of the World, no, yung Banaue Rice Terraces. At si Kamamerto bilang isang Mumbaki ay hindi ay isa rin magsasaka na kanyang inaalagaan ang mga rice field, ang mga palayan, na kung saan ay pinagkukunan ng <coughs> source ng pagkain natin. No? So, hindi ko alam kung ano mangyayari sa buong maghapon, pero for the moment is magpapahinga muna kami ni Lakay. So, as a keyword na dapat nating tandaan is we choose our friendship, we value them. Kahit hindi nag-uusap, Yes, pareho kayo nakatayo sa lupa na inyong tinutuntungan at pinapahalagahan ang inyong samahan.